Ta. Kahit mag...
Ito maganda maglagay ng ring.
Oo. Ayan. <laughs> Ring yan dyan.
Pare nga dito ang basketball. Pag ito'y nailusong na, pantay na ito.
Oh, pantay na ito.
Pantay ito dito ay.
Pantay. Kaya gawa na gaganyan ng bangka.
Oo.
Doon pala mga ka-vlogger sa mga nagtatanong kung ang ano na update doon sa mga nawawala na tao nasakay ng ano si Sean.
May napanood ako pero ano pang mga update na bago.
Yun mga ka-vloggers, nandito tayo ngayon sa bangka ni Busing na ano, fiber.
Napanood ko yung kwan mo eh.
Ay, yung
Kasama natin si Art Adventure TV, Kasuyo. At nandito si ano, Fiberbot.
si Kasuyo Francis, Boot Fiber Vlog.
Oo, nandito sa bangka.
Ayan. Pakita ng <laughs>
Dito
Talagang nagga-grinder pa rin kayo yan ano.
face reveal. Oo.
paspasan ng trabaho nila.
Kasi yung unang upload natin sa kuwan nito ay nagga-grinder pa rin sila hanggang ngayon, nagga-grinder pa rin.
Puro grinder, idol.
Ilang subscriber mo na ngayon? 400?
Oo, nasa 460 yata.
Oh,
Kunting-kunti na lang mga soyo.
Oo, mga kunti na lang.
O kay Romel TV ka vlogger saka sa akin, pasupport lang natin to para ma-monetize na.
para ma-monetize na.
Oo, ayan.
At dito nyo lagi mapanood mga ka-vloggers ang update dito sa bangka nito na fiber at siya nagagawa dito.
Oo. Makapag araw-araw pa naman yata ang pag-video.
Inaano ko yung aking cellphone, naglalag eh pagka
Cellphone. Ibali mo na kay Boss Alan na yung maganda-ganda cellphone yung hindi
eh, ang kinukuha ko yung pag-transfer ng account.
Ay, madali lang yun, tulungan ka namin.
Ah, sige.
Sa ating mga viewers para hindi na matagal.
Ay, ilalagay ko lang dito mga ka-vlogger sa screen
Oo, sige, sige,
Oo,
yung channel niya.
idol.
yung channel niya.
Maraming salamat sa inyo.
O, para ma-monetize na si Idol. At lahat ng update dito sa bangka na ito,
Ay, ipopromote ko to si Boot Fiber Vlog para bang hindi lang tinatablan.
dyan nyo makikita sa channel ni Boat Fiber Vlog.
Baka kay Idol Romel lang siguro mga tablan to kasi sa akin.
<laughs>
Minsan pagka talagang binabanggit ko rin naman, pero
Mainit. Baba muna bago.
Oh,
talagang nasinghot ang ano, yung alikabok.
Dito, okay naman, safety naman dito. Kuan lang yung tagaktak ang pawis.
sa pag-grind, nag-grinder na kayo, no?
Puro grinder yan.
Puro grinder, finishing na.
Finishing naman na yan, mga idol.
Oo.
Kuan muna tayo, inom.
Oh, sige Idol.
Iinom ka lang po muna. I-cover ko lang masuyo yung ang ano, dating kamaruti. Bibidyo natin.
Oh, yan oh. Yan na yan. Para lang bahay ng kalapate.
Yan ang dating kamarote.
Oh, yan.
O, si Romel TV rin nagsabi sa akin, ay, ito yung kamarote.
Yan ang dating kamarote ng bangka na yan.
Tingnan natin.
Oh.
Ang kinuha natin ay kasko.
Yan, maliit lang yan, oh. Kasko ang tinira nung
Ito na siya ngayon. Kaya, gawa lang bangka na siya.
pinarepair yan, kasko lang ang tinira.
Mamaya antay natin si Idol Francis. Nakalimutan ko na sukat ito, Idol ay.
Ito?
Nakalimutan ko na, ina-vlog ko na yun ay. Eh, siyempre marami tayong mga viewers na baguhan.
Oh, hindi pa napanood yung dating video.
Oo, ay i-refresh natin.
Sus, kaganda no.
Grabe, no? Mamaya magbabasa tayo ng comment, mga kasuyo, about dito sa bangka.
Astig ang porma.
Ay, sa mga Ha?
Mahaba ito sa iris. Mahaba ito sa iris.
Mahaba to sa Iris?
Oh, yung iris parang 100 nyo na eh. Mula sa hulihan papunta sa unahan.
Oo.
Ay ito baka mga ano ito, mga 120.
Mga 120 siguro to.
Oh.
Mamaya tanong natin kay Idol Francis at siya yung nakakaalam nito lahat ay.
Oh, grabe kahaba. Na pahabaan ang ano nito, roda. Ang ganda ng ano, yate. Yung palangoy. Puro balot ng fiber. Pati palatik. Binalot din ng fiber oh. Sigong-sigo yung ano niya oh. Piniber yung puno, wala talagang dadaan na tubig dyan pag halimbawa kargado maigi itong bangka na to, hindi makaano ang tubig yan. Di yan siya dadaan sa butas na yan. Tagal-tagal na tayo hindi nakapag-vlog dito sa bangka na to. Isang buwan na. Simula nung may ano na nga ito, napanood ko kay Kasuyo. May alay na talaga ito sa ano, montahe. Ayan o. Para nakaabang na ito siya pagbutas nila dito ng ano sa timon. Ito yung butas ng sa timon. Oh. Grabe kakapal pala ng ano nito. Ng roda oh. Ah. Sandangkal. Sandangkal ang kapal ng kahoy na ginamit. Roda. May montahe.
Oh, sige. Kita kayo.
Oh.
Dito pala naisasalpak yung uwan dito.
Ah, dito ni kakabit idol makina nito.
Hindi, doon sa ano, sa pier.
Sa dagat na.
Sa pier ang makina nito. Ibababa ito ng walang makina, hilain na lang doon.
Oh.
Siguradong kayong hihila nito.
Oh, pag na dito kami sa tabi.
O, kayong hila niyan.
Mga estimate mo, mga ilang buwan pa?
Ito yung mga December ito.
December.
Wow, mga December katapusan. Nasa ako na ito. Sa baba na ito.
Oh.
Eh, puro naman ito finishing na lang. Wala nang...
Tagal talaga pag kung hindi ito fiber, matagal na ito na ilusong.
Oo, kung ito'y kuwan lang, plywood.
Oh, tagal na ito na
Pinakamatagal na ang isang taon na gawa nito.
Oh. Pero sa tibay naman,
Ah, ito lang ang kuwan. Matibay pa lang ito.
kaya tayo dito mga ka-vloggers.
Yung bangka na nila maliit. Yung bangka na yan maliit, oh.
Nakatakot. Baka matanggal yung
Nalubog daw yan doon sa panutulan nung bagyong Enteng. Taga rito daw yan, no? Wala ka dala-dala, nakaapat na daw nilubog yan eh. Matibay ang hiniti.
oh. Nung nakapag-vlog tayo dito mga ka-vloggers, wala pa ito.
Matibay ang loob na ano.
Wala pa yan.
Matibay ang loob.
Ito ang itinayo namin, yung palo na ito. Ito, yun. Yung kabila.
Ito ano daw?
Ayan o. Yan, nakaabang na rin yung ano niya, lubid na arsya, pang arsya. Laki. Laki ng lubid na gagamitin sa arsya. At mayroon na rin palo doon sa unahan. Nagsasander sila. Sinasander nila yung ano.
Grabe tibay ng
Bali may isang palo pa yan dyan oh. Nakaabang na yung patunganan. Ang budiga nito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima ang budiga. Ganda ng forma ng kamarote oh. Sinama ako dito ni Kasuyo. Dinaanan niya ako sa bahay. Doon pala mga ka-vlogger sa mga nagtatanong kung ang ano na update doon sa mga nawawala na tao nasakay ng ano si Sean. Wala pa rin ano doon balita sa mga tao. Wala pa rin nakikita. No, naglilinis dito. Nilinisan. Kawawa talaga mga sakay na yun. Hanggang ngayon wala pa nakukuha kahit isang tao. Ang bangka naroon na sa ano, sa tabi ng Santa Ana. Cagayan, hinila na ng tatlong bangka na kakumpanya. Dinala na doon sa tabi. Napanood ko yung kanina sa upload ni Rinante Fishing Vlog.
Ah, si Kasuyo. Sa baba. Ito ang hulihan. Sagad ang bubong. May mga pintura na pala ang ano nito. Palatik. Saan kaya ang daanan nito papunta sa taas pag-akyat? Wala. Walang hagdan han eh.
Dala sa gilid. Tapat ng palo, pwede mo kaya.
Hindi niyo ito lalagyan dito ng ano, hagdan pa pag
Oo, lalagyan ko uboy.
madalang pala makakyat niyan sa taas. Lagi nasa baba. <laughs> Dalawa din ang palo nito sa huli ano. Ito, budiga ito ng ano ah, krudo yata ito. Sa krudo o sa tubig. Dalawa oh. Hindi pa tapos itong isa. Ay, mayroon ng ano. Nakaabang na yung patunganan ng makina. Ayan oh. Ang foreman dito mga ka-vlogger sa paggawa ng bangka nito, si Kuya Buboy, yung panday na naroon sa Iris ngayon, yung naggagawa ng unahan ng Iris. Hinira muna ni Kapitan at pinagawa yung unahan ng Iris. Yun ang magagawa talaga dito. Yun ang foreman. Kahit doon sa Iris, pag rini-repair yun, siya ang gumagawa. Yun ang pinaka-foreman dito sa trabaho. Magaling na panday yun. Saan tayo dadaan? Akyat.
Yung napanood ko kanina mga ka-vloggers na video doon ni Rinante Fishing Vlog na in-upload niya kaninang umaga. Yung bangka na sisyan ay wala nang ano, wala nang double deck. Ito na lang ang natira. Ito na lang ang sa baba. Yan, yan na lang ang natira dyan. Wala na yung pinaka double deck niya sa taas. Tanggal na. Sa sobrang lakas siguro ng alon at hangin na tanggal yung double deck niya sa taas. Saan tayo daanan nito? Nakaraan kasi doon tayo dumaan. At ngayon ay ano na. Ngayon ay sarado na. Yun, nandito na tayo mga ka-vlogger sa taas. Hirapan ako pag-akyat. Kay ano, madulas. Doon ako dumaan oh, sa lubid. Makati. At grabe ang alikabok ko. Mga sinandiran ba. Grabe ka lula ng bangka na ito. Oh. Parang passenger yung porma ng ibabaw. Ito dito lalagyan pa ng ano ito. Harang. Ito yung binabanggit ni Idol ano, Fiberbot Vlog na hindi pa ito nakapix dahil dito idadaan yung makina pag nakalutang na ito. Pag naroon ito sa pier, babalik rin ang bangka, nakaharap ang puwit sa pier. At dito i-ano ang makina, iangat ng boom. Dito ipapadaan. Ganda ng pagkayari ng ano, brandilya. Ayan na si ano, Kasuyo, Idol. Kaakyat din. Grabe ang kate.
Ha?
Makate.
Ako yung
Oh, huwag ka talaga hawak sa bata pag uwi.
liligo ako.
<laughs> Grabe ang kate.
Liligo ako sa dagat.
Sa sinandiran.
Sabi nga ito. Dapat ito ibuhusan ng tubig, ano?
Oh.
Dapat umulan na malakas.
Pag umulan na malakas, linis yan.
Ano to? Grabe, oh.
Ta. Kahit mag...
Ito maganda maglagay ng ring.
Oo. Ayan. <laughs> Ring yan dyan.
Pare nga dito ng basketball. Pag ito'y nailusong na, pantay na ito.
Oh, pantay na ito.
Pantay ito dito ay.
Pantay. Kaya gawa na gaganyan ng bangka.
Oo. Grabe.
Ganda ng pagka dali ng ano nito.
Ano ako eh, dito na siya sa taas.
Kamarote.
Sa paano lang
Naka ano na rin ako, nakaabang ng lagayan ng salamin.
hirap na.
Tabas na. At nakapang sander na.
Hirap makakyat, hirap magdalag. Kaya kailangan ito para akyat papunta rito.
Kinis na.
Grabe,
Laki ng kamarote. Malaki ito sa kamarote ng Iris.
Hindi tayo sa ano. Ito yung binabanggit ko, yung ito. Tanggal na ito. Yung doon sa bangka na nakita na nalubog, yung sisyan. Wala na yan. Dito yung pisto ng ano, kapitan. Dito. Gagawa nito dito ang upuan. Dito ang manibela. Dito ang radyo. Pang lagay ang radyo. Dito. Yan daw. May balkonahe pa. Mayroong balkonahe. Lalabas. Yan.
Full court na to, idol.
<laughs>
Dito sa Gilaring. Ako sa dulo, okay.
Full corn. <laughs>
Full court na nga ito.
Kabel. Ito, may ano pa dito. Oh. Paikot. Ito. Kapitan. Dito mag-ano pag mag-uutos sa mga tao sa pagyiyelo ng isda. Dito lalabas lang ang kapitan. Kaya ito dito may salamin ito.
Ay, grabe sa ilong na.
Paspasan sila sa pag ano, sander.
Ito yung lalamunan na. Nausok pa to. Dito.
Itong kabila. Labas tayo. Dito tayo sa taas. Mainit.
Saka itong pulihan, dalawa. Mataas naman siguro ang pinagkakabot ko.
Eh, kahalawhaw.
Ha?
Kalula sa kataas ba?
Taas ano?
Oh.
Grabe no?
Kitang-kita mga bangka oh.
May bagong gawa din pala doon na idol.
Saan?
Oh, bagong gawa.
Oh.
May bagong repair.
Bago yata.
Isa. Mga balik-balik ko. Deliver na naman ang isda. Siguro mga pusit na naman yan, idol.
Halo, mga burbuto.
Mga buto ano.
Oo.
Itong mga pamamaraan ito, mga ito ay
Yan, maganda magaya.
yan ang maganda magaya at panay hakot lang sila ng isda.
Mga taga, ano yan, Bungliw.
Oo. Matagagundo. Wala pa kasi tayong operator mga tuyo sa ating munting bangkay. Na yung sanay-sanay ba? Kasi yung si Anthony, yung aking kapitan mga tuyo ay hindi pa masyado sanay. Ano yung kaya niya?
Hila-hila. Mga 14 siguro ang series nito, ang service na ikakarga.
Nagtanong dito sa comment idol ay mga ilang bloke yan daw ng panito, estimate.
Mga 200.
Mga 200 no? 200 bloke ang kargada nito.
Higit pa, higit pa.
Baka higit pa.
Oh, basta ang estimate talaga, hindi na bababa sa 200.
Oo.
Hindi na bababa sa 200. Gawa na yung Harvey ay 200 bloke yun ay.
Yung Harvey 200 bloke.
200 bloke yun.
Oo. Ito mga kasuyo ay kakumpanya ito ng Iris B saka Harvey.
Eh,
Bali tatlo ang malaking bangka ng alat.
baka humigit pa sa 200. Hindi kasi malaman, ngayon lang kasi naka ano ng fiber dito ay.
Ha?
Nabangka na pamiwasan.
Oo.
Iba kasi ang ano ng fiber. Baka mas mabigat ito kaysa ano, mga normal lang na bangka.
Kaya yung kahoy lang. Baka mas mabigat na ito.
Baka hindi na kayanin ang ano nito sa katawan pa lang ay. Mabigat na.
Oo. Ito pala idol, oh, for sale.
Binibinta yan.
Oo. Hindi ko lang alam kung magkano. Kasi nakapost sa Facebook, nakita ko.
Manila. Manila ang ano, rehistro.
Baka, oo. Manila ito, bagong pintura, oh. Baka for sale yan, tsaka yung na doon, yun, yung pagalagbag. Isa.
Wala siguro maiging makuha ng operator.
Yun ang mahirap talaga makita isang bangka. Pag walang makuhang operator na maayos.
Oh.
Ay talagang hihirapin ang bangka. Walang income.
Hanggang dito ang pag ano na yan nila, oh. Pagsasander.